Anong gusto mo? Walis? Palo? Bakit umalis ka? Ah. Pumunta ka pa ngayon sa bukid. Kita mo yung paa mo, oh. Oh. Tingnan mo yung paa mo. Oh. Oh. Saan ka galing? Ah. Huwag mo akong arte-artehan ng tukin, ha. Mapapalo kita ng di oras. Gusto mo ng walis? Ha? Palo? Ba't ka pumunta doon sa bukid? Ano sige? Saan ka galing? Saan ka galing? Ha? Sino nagsabi sa'yo papunta ka doon sa bukid? Ha? Alam mong putik? Umuulan? Antukin! Antukin! Psst! Makinig. Saan ka galing? Ha? Gusto mo ng walis? Asan ang walis, be? Ikaw, puputik ka na. Anong sabi ni Mama sa'yo? Anong sabi ko sa'yo? Di ba, sabi ko sa'yo, pag nag-alis ka, punta ka dun sa bukid, papaluin kita. Ha? Tingnan mo yung paa mo, be. Tingnan mo yung paa. Kita mo. Tingnan mo yung, tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Gusto mo ng ganito, walis, ha? Ha? Bakit pumunta ka pa rin doon sa bukid? Alam mong putik. Ha? Akala ko pupunta. Paluin ng kamay, paa. Paluin, paluin. Yan ang parusa, yung lagi naalis. Laging umaalis. Ah. Palo, palo. Makulit ka. Isa pa, isa pa. Yung isa pa, oh. Dumi-dumi, oh. Yung isa pa, oh. Ang isang paa, oh. Ang dumi-dumi. Tingnan mo, bakit mo tinago yan? Bakit mo tinago? Ito, ito, ikaw. Ikaw ang pasimuno talaga. Ha? Kakatapos mo palang kumain, nagpunta ka na doon agad sa bukid. Alam mo maputik. Alam mo maputik. Ha? Huwag kang aalis dyan, ha? Kulong ka dyan, ha? Tatali kita mamaya doon. Bangad ka, bangad ka, bangad ka, bangad ka. Bangad ka. Bangad ka. Ah. Iwan ka na, ha? Hindi ka sasama kay papa mo, ha? Iwan ka na. Aalis si papa mo, bati ka. Iwan ka ngayon. Aalis si papa mo. Pumunta ka ng bukid. Yan ang parusa mo. Iwan ka. Iwan, iwan, iwan. Iwan. Si makulit. Dumi-dumi ng paa mo, ha?
Tingin-tingin dyan, ha. Kulit ka, ha. Iwan ka talaga ng papa mo. May maiiwan talaga. Hindi kayo sasama. Pamagtulog-tulugan dyan. Tulog-tulog ka ngayon. Samantalang kanina, umalis-alis ka. Ang liksi-liksi mo. Ha? Mautak ka, ha? Mautak ka, ha? Mautak ka, mautak ka, mautak ka, mautak ka. Mautak ka, palo, pi, palo, pi, palo. Mautak ka. Ang tigas ng ulo mo, ha? Parati ka na ng labas-labas, tulog-tulugan ka na naman ngayon. Ito, ito, makulit, oh, makulit, oh, ito. Kitaan nyo, guys, oh. Yung alaga kong makulit. Oh, artistahin yan. Tutulog daw siya. Tino. Sleep daw siya, sleep. Bangad-bangad, ang dumi-dumi, galing dun sa putikan.